Iniimbestigahan na ng National Capital Region Police Office ang umano'y sabwatan kaya bumabagal ang pagresolba sa mga kasong kinasasangkutan ng pulis. May namemeke pangaraw ng pirma ng kanilang hepe para dyan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Mismong si NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na ang nagsabi, tila mababa ang bilang ng mga nareresolbang krimeng kinasasangkutan ng mga pulis. Kaya naman ang tinututukan nila, internal cleansing o paglilinis mula sa kanilang hanay. Katunayan, ibinunyag pa ni Nartatez na may nawawalang folder ng mga kaso ng mga pulis.
When I came here, hindi na nawawala yung mga folder. Worse, nawawala. Second is folder na na-resolve, hindi na-implement. Meaning, nandun lang sa baba. Ni-resolve na ng disciplinary authority pero hindi na i-implement.
Nitong nakaraang taon, nasa 155 lamang ang naresolbang kaso mula Enero hanggang Hunyo. Wala pa ito sa kalahati sa mahigit 400 resolved cases mula nang maupo si Nartatez noong Hulyo. 224 dyan ang nadismiss sa tungkulin. Iniimbestiga naman ng NCRPO ang umano'y sabwatan kaya hindi nareresolba ang mga kaso. May isang tauhan pangaro sa kanilang opisina ang nabistong namemeke ng pirma ni Nartatez.
Hindi lang nawawala, nadidelay or tinutulugan or baka pagtulong-tulungan tayo ng grupo, imbis na for dismissal siya is maging suspension lang in cahoots and or in connivance with the drafter ng isang resolution and or nag-conduct ng summary hearing.
Pagtitiyak ngayon ng NCRPO, inaayos na nila ang sistema para sa mabilis na pagresolba ng mga kaso.
We see to it talaga na legally na-review ang cases. At andun ang summary officer to present his case at pinag-aaralan niya ng committee bago desisyonan ng ating regional director.
Nitong unang linggo ng Enero, nagsagawa ng surprise drug inspection ng NCRPO. Apat sa mga pulis ang nagpositibo sa illegal na droga. Agad silang dinisarmahan at inihahanda na rin ang isasampang reklamo. Sa tansya ng mga pulis, nasa 5% pa rin ng kanilang hanay ang maituturing na skalawag. Kabilang dyan yung mga nasampa ng reklamo dahil sa illegal na droga o sangkot sa krimen at iba pang irregularidad. Lahat yan nahaharap sa kasong administratibo ng parusa, umaabot hanggang sa pagkakatanggal sa serbisyo. Sa record naman ng Philippine National Police, halos 1,000 mga pulis sa sangkot sa krimen na ang tinanggal sa serbisyo mula nang maupo sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Habang 1,701 naman ang sinuspinde, 230 ang nademote at halos 700 ang nareprimand. Pagtitiyak ng PNP, hindi sinasalamin ng mga pasaway na pulis ang kabuuan ng kanilang hanay.
With regards to the Percentage, it's 0.25%. What we call that, of the overall police force.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.